Tatay dyan sa daanan, no? Kanina ko pa pagmasdan niya, nagagawa ko nitong motor. Mumulot ng mga basura dito sa daanan. So tingnan natin si tatay. Lapitan natin. Tay, saan po kayo? Po?
Sigarilyo.
Nagpupulot ng buti?
Upos ng sigarilyo.
Bakit po?
Eh, wala kasi
Pag di ka nakakasigarilyo? Marumi na po yun. Wag po kayo magpupulot ng ganun.
wala naman akong pambili.
Wala kang pambili. Magbili ka na lang po ng pagkain. Saan po, taga saan po kayo?
Wala sa bakit.
Ah, saan po kayo pupunta?
Namumulot na.
Ah, namumulot na sigarilyo. Delikado yan, tay. Magkakasakit ka ng todo niyan, oh. Yan mga kaoksi, tatay. Pinulot pa yung ano na sigarilyo. Opos.
Awa rin ng Diyos.
Po?
May awa rin ang Diyos. Huwag ka lang magnakaw.
May awa po ang Diyos, pero wag po kayo magpupulot ng ganun kasi ano, marumi na po yun eh.
Ang magnakaw mahirap.
Ah, oo, mahirap po ano.
Kahit na may buto.
Mm. Sige po, may pasensya mo na lang po bibigay ko sa'yo kasi ito lang din ang pera ko, tay. Ah,
Malaking tulong.
yan po. Yan lang po yung dala kong pera kaya pagpasensya mo na po yan. <laughs> Opo. Oo. Wag na po kayo magpupulot ng mga ano na sigarilyo kasi magkakasakit po kayo nun. Bili mo na lang po ng pagkain yan. Wag na po na kayo manigarilyo kasi nagkakaedad na rin kayo. Delikado po yan.
Itong payag ko lalaki.
Ah, lumalaki yung bayag. Ah.
Kahit sana ang
Oo.
Pangasinan
Ah, Pangasinan po kayo? Oo.
Bungaw ang anak ko.
Mm.
Kahit pumunta ka rin sa tumitira sa
Opo.
nagturo
Mm.
si Bungaw.
Oo.
Hindi na
Mm. Lumalaki daw po mga kaoks yung bayag ni tatay kaya
alam na ito,
opo.
yun ang alam niya.
Mm.
Ako
Oo.
ako ng bata.
Hindi ako mahirap pumasok ng
Ah, gano'n po ba? Mm.
kasi
O sige po tayo, mamamasyal lang po ako dyan, no? Mag-ikot-ikot lang ako dito sa Capas.
tatay,
Anong barangay na po to? Anong barangay po to?
hindi ko alam dayuhan.
Ah, di mo rin alam? Ah, dito to mga kaoks sa malapit sa Capas Shrine. Hindi ko alam kung anong barangay to dito. Si tatay nadaanan ko nagpupulot ng sigarilyo. Sabi ko sa kanya, huwag na magpulot. Kaya lang mga kaoks, ang problema, wala rin akong dalang pera. Kaya yung binigay ko sa kanya, yun lang yung ano ko, pang ano ko dito. Pang budget-budget ko. So, tay, ingat po kayo, no?
Oo.
Ingat po, ah.
Salamat ha.
Sige, oh.
Nanay.
Oo. Sige po. Huwag na po kayo magpulot ng mga ano kasi po, pag napulot yan, sipsipin nyo po yan, magkakakanser po kayo niyan.
Awa ng Diyos.
Mm. Oo. Oh, sige po, tay. Sige. Shout out, idol. <laughs> Ah. Kawawa naman mga kaoks si tatay. Yun lang kasi mga kaoks, dala kong pera. Ang dala kong pera kanina, <laughs> 100 lang. Kasi ang balak ko talaga mga kaoks, mag-ikot-ikot lang ako dito sa Capas. Siyempre nadaanan ko si tatay, namumulot ng sigarilyo. Binigyan ko na lang, 100 na lang mga kaoks yung pera ko. Kaya pagpasensyahan nyo kung yun lang kaya kong naibigay sa kanya. So nandito tayo mga kaoks sa Cristo Rey, Capas, Tarlac. Ah, ito na pala. Sa Capas ano to mga kaoks? Capas Shrine. Barangay Cristo Rey pala mga kaoks yung Capas Shrine. So ito mga kaoks yung daanan papuntang Capas Shrine, oh. Pero dadaanan lang natin yan. Dito tayo mga kaoks sa papuntang Navy, O'Donnell, Santa Lucia. Dito tayo dadaan mga kaoks. Hey, man.